Top secret. Kaya nga classified as confidential ang finances ng Kongreso. Kasi pag nalaman nyo, mabubuang kayo kung ganong kalaki ang pondo ng Kongreso.
Magandang araw sa atin lahat mga kababayan at narito na ang ating panibagong update at Attorney Harry Roque ay may panibagong pasabog na naman. Ilalabas na umano ang top secret mula sa House of Representatives mga kababayan po natin. Aba, mukhang hindi pa binuhos lahat ni Attorney Harry Roque ang kanyang nalalaman at uh, mukhang inuutay-utay, ah, inuunti-unti ito ni uh, Attorney Harry Roque mga kababayan po natin. Kasunod ng panawagan ni dating Pangulong Digong na umano'y dapat magkaroon ng audit ang bawat ahensya ng gobyerno, lalo-lalo na itong House of Representatives at itong si Martin Romualdez. At kinasuhan nga siya ni France Castro dahil umano sa grave threat na sinabi niya sa kanyang interview dito sa Gikan sa Masa para sa Masa. Ngunit si Pangulong Digong imbis na maapektuhan ay muling hinamon niya itong si France Castro na magpa-audit na rin para malaman ng taong bayan kung saan niya ginagamit ang pundo na nakukuha niya mula sa House of Representatives, which is ang nagbibigay uh, nito or nag-allocate ay walang iba kundi itong si House Speaker Martin Romualdez dahil siya nga ang House Speaker at uh, napapasunod niya ang lahat. Gusto niya sana magkaroon ng unity ah, para mapasunod niya lahat kasi alam po natin na matindi ang kanyang uh, pangailangan, matindi ang kanyang plano para sa twenty twenty-eight. Kaya ginagawa niya lahat para masiraan ang number one. Ngunit imbis na umangat ito, aba, siya pa yung pinakakulilat. Sinong umangat? Si Senator Raffy Tulfo ang nakinabang sa kanilang paninira. So bago pa tayo lumayo, narito na po ang mga expose ni Attorney Harry Roque, mga kababayan.
Nasiwalat natin dito sa Pulso ng Bayan sa kauna-unahang pagkakataon na lahat po ng ahensya ng gobyerno dapat nagli-liquidate ng gastos dahil yan po ay pondo ng bayan with the exception of Congress dahil sila po ay nagpasa ng Concurrent Resolution number ten na nagsasabi na po pwede ang liquidation by certification. Alam mo kasi, yung certification na yan, siyempre alam ko yan dahil ako ngayon naging kongresista, yan ay nagsasabi na I certify that my funds were spent for public purpose. Ano ibig sabihin yan? Aba, ikaw ay kongresista, may malaki kang halaga ng uh, salapi na natatanggap galing sa publiko, ikaw na mismo ang Commission on Audit. Kasi ikaw na nagsasabi, it was spent for a public fund, for public purpose. Pero sa totoo niyan, kung gagastusin mo yan, pambili ng relo, wala naman sila magagawa. Kung gagastusin mo yan, pambayad sa katulong mo o sa iyong driver, wala naman sila magagawa dyan. No? Dahil ikaw na ang naging sarili mong C O A. Ngayon, kung titignan mo yung lingwahe dun sa um, journal nga ng Kongreso, kung kailan in-approve nila yung Concurrent Resolution number ten, eh lumalabas doon ang sabi nila, dahil daw may fiscal autonomy ang Kongreso, nasaan po yung probisyon na nagsasabi na may fiscal autonomy ang Kongreso. Wala po. Ang alam ko, yung constitutional uh, provision na fiscal autonomy ay para sa Korte Suprema at para doon sa mga constitutional commissions, gaya ng COMELEC, Civil Service Commission, pati po ang Office of the Ombudsman, no? Na hindi po pwedeng bawasan ang uh, hinihinging budget ng mga uh, ahensya na merong fiscal autonomy. Dahil nga, kung may impluwensya sila ng Kongreso, eh, hindi talagang maapektuhan din sila ng politika at ng mga politiko na hindi dapat mangyari pagdating sa hukuman at sa mga constitutional uh, bodies. Kaya po nagtataka ako, bakit anong kinalaman ng fiscal autonomy sa, pa, sa financial accountability ng Kongreso? Eh samantalang, ang, ang teorya po dyan, basta pondo ng bayan yan, you must be a good steward. At gagastusin mo talaga yan sa, para sa pa, mga pampublikong mga pamamaraan at dapat talaga binubusisi. Kaya ka tayo gumawa ng Commission on Audit. Pero alam mo, ang nakakapagtaka, bakit kasi pumayag yung Commission on Audit, sabi ni Senator Ping Lacson no, noong twenty twelve, na hanggang five hundred thousand lang ang pupwedeng liquidation by certification. Well, naintindihan
So, syempre, papayag yan pagka kasabwat at uh, syempre, baka na nabibigyan. <laughs> Talagang papayag yan. So, ganun na pala mga kababayan po natin. Nalaman natin ngayon ano, na ganun lang kabilis pala igastos ang uh, pera mula sa taong bayan. So, milyones, uh, kahit saan mo pala gamitin, uh, walang problema dahil ikaw na rin yung mag-audit ng sarili mong expenses without official receipt. So, signature lang, certification na ginagamit mo sa kung ano-ano uh, na related doon sa iyong trabaho, related sa pagiging congressman mo, binigay mo sa uh, financial na tulong, binigay mo sa medical na tulong. So, yan ang uh, pwede palang ilagay dyan, mga kababayan po natin. Pero ang totoo, pwede mo pala na i-shopping, pwede mo ibili uh, ng kung ano man, pwede mo ibulsa. So, yan pala ka. Napakasarap ng buhay pala nila, mga kababayan po natin, ano?
ko naman na dapat may pondo talaga na pamigay ang mga senador at kongresista para sa mga humihingi sa kanila sa pang-araw-araw, no? Pero bakit five hundred thousand a month? Oo, napakalaki naman yon. That's six million a year. Pero ang katotohanan niyan, hindi pa nasunod kasi nga sa, sa Kamara at uh, ito ay pinatutunayan ko, wala po talagang kahit anong liquidation. Bagamat yung panahon na yon, aminin ko, seven hundred thousand yung nakukuha ng isang congressman bukod pa doon sa kanyang uh, sweldo. Ngayon po, tumaas na yan. Ngayon po, from seven hundred thousand, ang nakukuha nila buwan-buwan is one point one. Kagabi lang po, may kausap akong uh, incumbent congressman at siyempre marami naman tayo kaibigan dyan, no? At sinabi nga niya na one point one million na yan, bukod pa sa sweldo na nadoble na, na naging two hundred. So ang take-home pay ng isang congressman na liquidated by certification is umaabot na po ng one point three. Pero actually, sa totoo po, meron niya mga dagdag pa yung mga bonuses na hindi na talaga dapat liniliquidate dahil mga speaker's bonus na yun eh. So umaabot po raw daw ngayon yan ng hanggang twenty-three million isang taon. Now, pinapahanap ko po sa ating research, taon-taon naman talaga, pinapublish yan ng Kongreso at makikita nyo kung magkano talaga yung naging budget ng opisina nila. At yan po yung walang liquidation except by certification.
Ulitin ko lang po, no, bakit po isiniwalat ito? Kasi po, pinupuntirya nila yung confidential fund ni V P Sara. five hundred million bilang Vice President at one hundred fifty bilang Education Secretary. Unang-una, bakit mo pupuruhan si V P Sara lang? Eh ang presidente, two point three billion ang kanyang confidential fund na meron pang two point three billion na intelligence fund. Bakit hindi mo pinuruhan ng presidente? Kasi nga pinsan niya. Diba? Pangalawa, bakit mo kukwestiyonin na wala raw pananagutan ng confidential fund dahil hindi dumadaan sa tamang proseso ng liquidation, eh samantalang ang buong-buong budget ng Kongreso pala, hindi lang sa Kamara, kundi sa Senado, ay hindi naman dumadaan sa proseso ng liquidation. Kaya ang sinasabi natin, ito ay hypocrisy. Pagpakukunwari. Dahil kung talagang ang inyong kausa ay good government, magsimula kayo sa inyong mga sarili. Kung gusto nyo makakita kung sino may dungis sa mukha, tumingin kayo sa salamin. Di ba? May awit nga eh. Bago mo linisin ang dungis ng iba, linisin mo ang dungis sa iyong sariling mga mukha. Kaya nga, yung mga kongresista dyan, wag na wag niyong sasabihin you're on the right side of history. Dahil ako, hanggang liquidation by certification pa lang, hindi pa ako napupunta kung saan talaga kayo kumikita. Eh ayaw ko na sana magsalita dahil I want to be a team player. Magalit kayo sa akin o hindi. Mm. Eh importante po na maging team player ka. Bakit?
So ibig sabihin mga kababayan po natin, mas marami pa pala ang ibubunyag itong si Attorney Harry Roque. So tama naman talaga ang kanyang sinabi. Kailangan niya maging team player. Kasi kung talagang magbabatiko siya dyan, kukontrahin niya ang kanyang kasamahan dyan sa House of Representatives. Nung siya ay naging congressman, hindi, hindi siya makapasa ng ilang batas dahil hindi siya makakuha ng suporta, lalong-lalong hindi siya makakuha ng pondo sa kanyang mga panukalang proyekto uh, na kinakailangan niyang uh, gawin. So talagang kailangan niyang maging team player. So kaya niya sinabi ito mga ngayon mga kababayan po natin. Ang rason nga dahil uh, gusto niyang uh, uh, wakasan na ang paninira kay Vice President Sara Duterte at gusto niyang uh, maibunyag din para alam ng taong bayan na may mas matindi pa pala sa term na confidential fund. Meron palang extraordinary expenses mga kababayan po natin. Na kung napapansin natin ngayon, ang uh, tumitira lang ay ang mga vlogger at ang uh, S M N I. Samantala, pag ganitong usapan ay hindi na pinipick up uh, ng ibang mainstream media. So alam naman po natin na sa panahon ngayon ni Pangulong Marcos ay tahimik na itong mainstream media. Kaya ayon kay Pangulong Digong ay uh, baka posibleng uh, nabigyan, nabusalan sila, nabigyan ng pampatahimik. Kaya hindi na po sila masyadong nagsasalita at nagbabatikos sa mga nangyayari o trending na usapan ngayon sa ating bansa. Napaka-trending itong usapan sa confidential at extraordinary expenses. Itong uh, concurrent resolution number ten o classified fund nga mga kababayan po natin. Walang uh, pumipick up na media nito, kundi S M N I lamang at uh, tayo mga vlogger lang.
Seventh Congress. Hindi ako ang nakapagpasa ng pinakamaraming mga panukalang batas na ngayon ay nagdudulot ng biyaya sa ating mga kababayan. Yung universal healthcare, yung libreng irigasyon, yung libreng uh, um, wifi, okay? Yung uh, National AIDS Policy Law, o yung National Mental Health Act, yung uh, ano pa ba, uh, libreng uh, tuition sa state universities uh, and colleges, no? So, Ang iyong kakayahan bilang isang mambabatas kasi depends on your ability to build a consensus. Although yung universal healthcare po, ha, ulitin ko, last minute bumitaw dyan yung mga kaalyado ng mga teroristang C P P N P A dahil sabi nila, pinayayaman mo lang ang mga pribadong hospital. Eh sabi ko, anong gagawin natin? Kung ipa-privatize natin ang mga, eh, kung i-nationalize natin ang lahat ng pang-pribadong mga hospital, it will cost us something like five trillion. Eh at that time, wala pang five trillion ang budget natin. Saan tayo kukuha ng ganong kalaki? So kinakailangan lang, bayaran natin yung mga serbisyo na nakukuha natin mga kababayan, whether be it private or public hospital. No? So, kaya kinakailangan maging team player kasi kung di ka team player, walang papansin sa iyong mga panukalang batas.
Mm.
O di ba? Eh, dahil ako naman naging good team player, lahat ng batas ko, naipasa ko po yan bago po ako umalis ng Kongreso para maging presidential spokesperson. Mantakin nyo. Tatlong taon ang termino ko, pero in one year and a half, naipasa ko talaga yung mga pinaka-importanteng mga panukalang batas na naipasa ng seventeenth Congress. So kinakailangan talaga ang pagiging team player. Kaya aking pakiusap, aking mga dating kasama sa Kongreso, ayaw ko pong ibulgar ang lahat ng ating mga sikreto dahil ako ay team player. Alam ko may mga, mga miyembro ng publiko magagalit sa akin dyan. Pero kung hindi po ako naging team player, wala naman yung mga importanteng batas na nating naisabatas. So ang pakiusap ko lang sa aking mga dating kasama sa Kongreso, magpakatotoo lang po tayo. Huwag tayong Poncio Pilato na parang ang linis-linis nyo. Tanggapin lang natin ang katotohanan na talagang may pondo na galing sa gobyerno na talagang pinamimigay natin na kung padadaanin natin sa proseso ng liquidation, wala na tayong gagawin kundi mag-liquidate ang mag-liquidate. Huwag magmamalinis. Huwag sasabihin you're in the right side of history. Naku, pag inisa-isa ko mga issue mo, eh baka
Nako, talagang kabahan kayo ha. Huwag kayong magmamalinis at uh, sabihin na you are on the right side of history. Ika nga ano mga kababayan po natin. Kaya napakarami palang uh, iskandalo at uh, kabulaskugan, katiwalian na nangyayari dyan mga kababayan po natin sa House of Representatives. Kaya nga naman gusto makontrol ito ni House Speaker Martin Romualdez. Kaya nakialian siya sa pati dito sa mga miyembro na makakaliwa or makabayan umano, mga kababayan, para nga naman makuha niya ang kanilang suporta. So, yan ang nakikita natin. So, patuloy na sinisira itong si Vice President Sara Duterte. Although itong si House Speaker Martin Romualdez hindi nga diretsong na nagsasabi o naninira kay Vice President Sara Duterte, pero napakalinaw na ang uh, lumalabas mga kababayan po natin na galing sa kanya ang uh, utos. Ah, tingnan nyo, ah, may mga lumalabas pa na forty million umano ang ibinigay na pondo dito kay uh, France Castro, Brosas, Raul Manuel ah, para sirain itong confidential fund ni Vice President Sara Duterte. Pero ang kanilang uh, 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 extraordinary expenses hindi nila uh, binabanggit, hindi nila parang pinag-uusapan kasi sila mismo, itong makabayan, ay nakikinabang, di ba?
mamaya eh makalimutan na ikay ekonomista.
Oh. Eh, attorney.
Hmm. Tigil na natin doon, okay? Respetuhan na lang. Meron naman tayo talagang um, equality between the three branches of government. Kaya naman mabilis na pinapasa yan sa committee level at sa plenaryo dahil meron tayo tinatawag na courtesy to a co-equal branch of government. Bakit ngayon natigil yung courtesy na yan? Dahil lang sa politika.
Matagal pa po yan. At dahil kayo ay mga veteranong mga politiko, mga miyembro ng nineteenth Congress, amuyin ninyo po. Bagamat naghaharing uri ngayon ang ating leader, pagdating naman po ng takdang panahon, wala pong mangyayari dyan. Dahil hindi gusto ng tao ang nangyayari ngayon. Lalo na kung mabulgar pa kung saan nyo talaga kinukuha ang inyong mga pera. Again, ayaw ko pong gawin yan, pero ang pa- aking panawagan, magpagkatotoo lamang. Huwag nagmamalinis.
Attorney, hindi ba yan ano? Hindi ba yan pribilehiyo nila kasi sila yung nag-aaproba ng budget?
Well, yan ang kanilang iniisip na. Kung alam mo, kung babasahin mo yung journal na pinost ni Malou Tiquia, eh parang nang talaga may special privilege kami. Kaya nga, tatanungin ko talaga sa Korte Suprema, tama ba yan na palibasa sila nagpapasa ng budget, eh meron silang pribilehiyo ganyan? Mm. Alam mo, siyempre, ang Supreme Court, nakikisama rin yan sa Kongreso. Kaya alam mo, maraming desisyon ng Korte Suprema na nagsasabi, hindi kami maghihimasok if it's a purely legislative act. Ang tanong, yung pananagutan pagdating sa paggastos ng pondo ng bayan, is that a purely legislative function? Of course not. Because ang overriding prinsipyo, kinakailangan pangalagaan ang pondo ng kaban ng bayan. So hindi po exempt ang Kongreso dyan. In fact, merong specific constitutional provision na nagre-reiterate na sakop ng prinsipyo ng accountability ang Kongreso miski sila ang gumagawa ng budget. Ang katotohanan niya, kung ikukumpara mo sa Kongreso sa Amerika, kung saan natin ipinattern ng ating Kongreso, pati parking nila sa Kongreso, accounted for. Mahirap po talaga. Pero sa akin naman, kaya kasi ginagawa naman yan ng mga taxpayers. Kung ikaw ay isang pribadong individual na meron negosyo, kapag wala kang resibong napakita at the end of the day, hindi mo makaklaim yan as expense at hindi mo makukuha yan as deduction. Eh dapat meron ng sistema. Dapat siguro magkaroon ng additional budget para may finance officer ang kada kongresista kasi ang senador merong finance officer. Kaya lang kasi ang senador, alam niyo, yan ang, yan ang, uh, yan ang number one secret. No one, not a congressman, not a senator, will admit kung magkano yung lump sum na nakukuha nila na linig-liquidate by certification. Top secret. Kaya nga classified as confidential ang finances ng Kongreso. Kasi pag nalaman nyo, mabubuang kayo kung ganong kalaki ang pondo ng Kongreso at ikumpara nyo kung anong output ng Kongreso. Eh nung ako'y kongresista, at least ako, I know I have paid for. I have made sure na merong return of investment ang mga taong bayan sa dami ng batas na aking naisulong sa isang taon at kalahati na aking paglilingkod sa Kongreso. Hindi ko lang alam kung iba dyan eh can say the same things. Siyempre, karamihan talaga dyan, ang gusto lang nila, proyekto, proyekto, proyekto. Pero hindi ko na sasabihin ba't gusto nila ng proyekto. Okay? Tignan lang natin. Ang pakiusap ko lang naman, magpakatotoo po tayo lahat. Okay? Huwag nating puruhan ang ating Vice President dahil may ambisyon ang isang tao. Dahil lahat naman po tayo, bilang politiko, eh lahat tayo kukuha ng mandato ng taong bayan.
At yun na nga mga kababayan po natin at ang ilan sa mga expose ni Attorney Harry Roque at uh, abangan po natin dahil kung tatagal pa ang uh, usapang ito at kung patuloy umano na bumabanat itong mga alipores nga ni House Speaker Martin Romualdez ay posibleng ilalabas na umano ni uh, Attorney Harry Roque ang ilan pa sa kanyang mga nalalaman kung paano kumikita at kung magkano ang mga allowances ng mga kongresista. Wow, mga kababayan po natin. Kaya abangan po natin dahil baka magugulat po tayo ah, kung malaki ang kanilang uh, extraordinary expenses, eh baka mas malaki pa ang kanilang allowances. Kumbaga, ang sahod nila ay parang napakaliit na lang, parang barya na lang yon kaysa galing sa extraordinary expenses at sa mga allowances po nila. Plus yung mga proyekto pa sa kanilang uh, distrito. Wow, napakarami pala yan mga kababayan po natin. Kaya tuloy na alala ko, ano, isingit lang po natin itong sinasabi ni uh, Mayor Magalong na talagang paboritong proyekto ng mga kongresista ay itong D P W H. Kasi mayroon silang automatic na cutting na thirty hanggang forty percent. So, abangan natin ang mga ilang expose pa ni Attorney Harry Roque. Para sa inyong komento at opinion, huwag kalimutan mag-iwan sa ating comment section. Maraming salamat, kababayan.